Dalawang bagong offshore accounts daw sa Amerika ang nadiskubre ng isang mambabatas na nakapangalan umano kay COMELEC Chairman George Garcia. Pero buwelta ni Garcia, halatang peke ang accounts. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
I think this is very conclusive. I think Chairman George Garcia had to do a lot of explaining today.
May mga bagong ebidensyang inilabas si Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta para patunayan daw na may mga bank account si COMELEC Chairman George Garcia sa ibang bansa. Ayon kay Marcoleta, nadiskubre niya ang dalawang offshore bank account sa Cayman Islands na nakapangalan mismo kay Garcia. Para patunayan yan, nagpa-deposito raw ng tig $100 si Marcoleta sa dalawang account sa New York. Base sa mga dokumento, lumabas na parehong nakapangalan sa isang George Erwin Mojica Garcia ang dalawang account. Sa Legazpi Village sa Makati ito naka-address.
Kasi sabi niya, Diyos ang aking saksi. Wala po akong account kahit isa. Dito po napatunayan, dalawa na po yung napatunayan ko na meron, hindi isa, dalawa na po. Aktibo po itong mga ito.
Bago yan, Hunyo ng unang akusahan ni Marcoleta ang isang COMELEC official na tumanggap umano ng 2.1 million US dollars o 120 million pesos galing South Korea sa pamamagitan ng offshore bank accounts. Nagkataon namang kasagsagan noon ng bidding para sa gagamiting makina sa 2025 automated election at saktong napunta ang kontrata sa South Korean firm na Miru Systems. Walang binanggit na pangalan si Marcoleta, pero sabi noon ni Garcia, siya ang tinutukoy ng kongresista at itinanggi niyang meron siyang offshore accounts. Pero ngayon, ang ipinagtataka raw ni Marcoleta, bakit biglang sabay-sabay naglipat ng pera at isinara ang naturang bank accounts nang pumutok ang issue.
Nung magbulgar tayo at sinabi nila merong demolition job, ito po ang pangyayari. Bakit naman biglang nag-close po ang mga accounts na ating sinusubaybayan?
Wala pa raw balak ilahad ni Marcoleta ang kanyang mga alegasyon under oath. Hindi rin daw muna siya maghahain ng reklamo sa ombudsman. Pero balak niya itong paimbestigahan sa Kamara. Sa panig naman ni Chairman Garcia, handa raw siyang humarap sa anumang pagdinig kung kailangan. Pero hindi siya magbibitiw sa pwesto. Hamon niya sa mambabatas, patunayan munang sa kanya ang dalawang offshore bank accounts. Lalo't madali daw pekein ang pangalan ng sesenda ng pera basta tama ang bank account. Giit din niya, transaction records lang ang ipinakita ni Marcoleta. Hindi raw ito mismo resibo ng bangko na magpapatunay na lehitimo ang account at pumasok talaga ang pinadalang pera.
Hindi po pumapayag doon na ang address.